Balitang Pulis Gapo!
Good morning, mga ka-OK! Isang mapagpalang umaga, lungsod ng Olongapo.
Salubungin natin ang umagang ito ng isang mainit na pagbati. Mula sa isang magandang umaga, welcome po sa ating programa para ipaabot sa ating mga kababayang Olongapeño ang mga balita sa pamamagitan ng ating programang Pinalakas Online.
Hatid sa inyo ng Subic Broadcasting Corporation at ng 97.5 DWOK FM. Ito ang Radyo Ko. Ang kapartner natin sa paghahatid ng mga mahalagang kaganapan at impormasyon dito sa loob ng ating lungsod.
Ako po si Police Staff Sergeant Beverly Palubay, ang CAD PNCO ng Police Station 1 Olongapo CPO.
At ako naman po si Police Master Sergeant Rosalyn V. Ferrer, ang Public Information Section PNCO ng Olongapo City Police Office. At ito ang Balitang Pulis Gapo.
Today is October 16, 2025, araw po ng Huwebes at nasa ikatlong linggo na po tayo sa buwan ng Oktubre. Kami ang inyong mga kasama ngayong umaga para magbigay ng mga komprehensibong detalye patungkol sa mga programs and activities na isinasagawa ng inyong kapulisan dito sa lungsod ng Olongapo. At sa pagsasakatuparan ng mga hakbang at gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño. Hangad po namin ang inyong kaligtasan, mga ka-OK, dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Yes, partner, at meron na nga tayong bagong tagline ngayon, ang bagong PNP para sa bagong Pilipinas. At sa ilalim man syempre ng pamumuno ng aming Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartatez Jr. ay ang magandang ugnayan sa ating komunidad kasama ng Police Regional Office 3. Sa pamumuno ng aming Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. At ng Olongapo City Police Office sa aktibong pamumuno ni Police Colonel Richie Claraval.
Kaakibat ang ating mga partner agencies, mga stakeholders at mga media partners upang maabot ang ating mga kababayan.
At sa ating pagpapatuloy, mga ka-OK, ang datos ng ating weekly accomplishment report mula October 6 hanggang October 12, 2025 ng ating previous week. At sa kabuuan, meron tayong 11 total arrested ang Olongapo City Police Office sa pangunguna syempre yan ng aming aktibong City Director na si Police Colonel Claraval mula sa Manhunt Charlie and Anti-Illegal Drug Operations.
Sa campaign against anti-illegal drugs, ang Olongapo City Police Office ay nakapagtala ng 9 na drug personalities arrested mula sa matagumpay na isinagawang 9 na anti-illegal drug operations, kung saan ay nakapagkumpiska tayo ng 20.123 grams ng shabu na may kabuuang standard drug price na 136,836 pesos and 40 centavos.
Kaugnay dito sa patuloy na kampanya laban sa paglaganap ng iligal na droga, matagumpay na nagsagawa ng buy-bust operation ng mga tauhan ng Police Station 1 ng Olongapo City Police Office noong madaling araw ng October 7, 2025 sa kahabaan ng Arthur Street, malapit sa Post Office, Barangay West Bacbac, lungsod ng Olongapo. Arestado sa nasabing operasyon ang isang individual na kabilang sa street-level individual drug personality. Nakumpiska mula sa kanya ang apat na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na may kabuuang timbang na 0.625 gramo at tinatayang standard drug price na 4,250 pesos. Na-recover din ang marked money buy-bust operation. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya na ng Police Station 1 ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Isang drug personality ang naaresto sa isinagawang anti-illegal drug operation ng mga tauhan ng Police Station 3 madaling araw ng October 11, 2025 sa Murphy Street, Barangay Pag-asa, lungsod ng Olongapo. At kinilalang suspect sa alias na Doc, isang street-level individual, listed drug personality at residente ng Barangay Gordon Heights, Olongapo City. At nasamsam mula sa operasyon ng 6 na plastic sachet na naglalaman ng shabu na may kabuuang timbang na 8.824 gramo at tinatayang standard drug price na 60,003 pesos and 20 centavos. At ang suspect at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Police Station 3 para sa wastong dokumentasyon at disposisyon.
Isang SLI listed na drug personality naman ang naaresto na pinagsanib na pwersa ng City Police Drug Enforcement Unit o CPDEU ng Olongapo City Police Office at ng SPDEU ng Police Station 1 sa bisa ng search warrant para sa paglabag ng Republic Act 9165. Ang operasyon ay sinagawa hapon ng October 8, 2025 sa Lower Barangay Kalaklan, Olongapo City. Ang search warrant ay inisyu ni Honorable Richard A. Paradesa, Executive Judge ng RTC Branch 72, Olongapo City. Sa pagsasagawa ng search warrant, nakumpiska mula sa suspect ang isang itim na pouch na naglalaman ng isang pares ng gunting, isang violet na lighter, 34 na piraso ng walong plastic sachet, at anim na heat seal plastic sachet na naglalaman ng shabu na may kabuuang timbang na 7.955 gramo at may standard drug price na 54,094 pesos.
Agad na isinagawa ang inventaryo sa mismong lugar ng operasyon sa presensya ng sospek at mga opisyal na saksi. Ang naarestong sospek ay kasalukuyang nakakulong sa CPDU Custodial Facility habang inihahanda ang kasong paglabag sa Section 11, Article 2 ng Republic Act 9165 na isasampa sa tanggapan ng Piskalya ng Lungsod ng Olongapo.
Samantala, para naman sa ating accomplishment on wanted person. Dalawang wanted persons naman ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office mula sa magkahiwalay na kinasang manhunt operation sa buong lungsod ng Olongapo. Naarestong individual sa bisa ng warrant of arrest para sa iba't ibang kaso, timbog ng Pulis Gapo. Matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Police Station 1 ng Olongapo City Police Office katuwang ang Olongapo City Intelligence Unit ang isang individual na may alias na Vin sa isinagawang manhunt operation kaugnay sa paglabag sa Sections 5 and 15, Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang pag-aresto ay isinagawa sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Rolin M. Ines Abalde, Acting Presiding Judge ng Regional Trial Court, 3rd Judicial Region Branch 75, Olongapo City, noong October 8, 2025 para sa service of sentence ng nasabing kaso. At ang naarestong individual ay dinala sa Police Station 1 para sa wastong dokumentasyon at nakatakdang iharap sa kaukulang hukuman para sa nararapat na disposisyon.
Isang babae naman ang naaresto sa pinagsanib na pwersa ng tracker team ng Police Station 6 at ng Maritime Police Station sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng kasong estafa through falsification of public document by a private individual dakong alas 1:00 ng hapon noong October 9, 2025. Naaresto ang nasabing akusado sa kahabaan ng Iloilo Street, Barangay Barreto, Olongapo City. Siya ay kasalukuyang naninirahan sa Upper Kalaklan, Olongapo City. Ang warrant of arrest ay nilabas ni Honorable Marjorie Bituin Panaligan, presiding judge ng Municipal Trial Court in Cities, 3rd Judicial Region Branch 2, Olongapo City noong October 2, 2025 na may nirekomenda nga piyansa na nagkakahalaga nga 36,000 pesos. Ang naarestong individual ay dinala sa Police Station 6 para sa kaukulang dokumentasyon.
At sa karagdagang balita, isang lalaki timbog sa buy-bust operation laban sa loose firearms sa Olongapo City. Isang matagumpay na buy-bust operation laban sa loose firearms na sinagawa sa kahabaan ng Kesing Street, Barangay New Kalalaki, lungsod ng Olongapo. Dakong alas 5 ng hapon ng October 8, 2025. Ang operasyon ay pinangunahan ng Police Station 3 Drug Enforcement Unit at IOS RID 3. Naaresto sa nasabing operasyon ang suspect na kinilala sa alias na Jomar, nasa wastong gulang at residente ng Marilag Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City.
At nakumpiska mula sa kanya ang isang kalibre 38 na baril na may lamang tatlong bala. At narecover din mula sa aktual na pag-iingat at kontrol ng suspect ang buy-bust money na binubuo ng isang tunay na 1,000 peso bill at tatlong piraso ng 1,000 boodle money. At ang suspect at lahat ng nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Police Station 3 para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. At kasalukuyang inihahanda ang mga kaukulang kaso upang isampa sa korte. At mga ka-okay, kayo po ay manatili lamang dyan at kami po ay muling magbabalik sa loob lamang ng ilang paalala.
Balitang Pulis Gapo!
At mga ka-okay, welcome po muli sa Balitang Pulis Gapo. Dito lamang yan sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko.
At yan po ang ilan sa mga operational accomplishment at balita sa ilalim ng pinaigting na PNP Focus Agenda sa pakikipagtulungan ng ating mga barangay sa pamahalaang lungsod ng Olongapo at pati na rin ang tulong mula sa ating mga BIN or Barangay Information Network. Para naman sa ating Information Operations and Community Engagement, pinapaabot ng aming City Director Police Colonel Claraval ang taus-puso nitong pasasalamat sa lahat ng ating mga partner agencies, barangay at pati na rin ang ating mga kababayan sa karatig lugar dahil sa tulong at suporta na natatanggap ng Olongapo City Police Office sa ilalim ng kanyang pamumuno.
At narito naman ang ilang aktibidad ng Olongapo City Police Office sa buong linggo. Bilang bahagi ng pagpapatupad ng PNP Focus Agenda sa ilalim ng Enhanced Managing Police Operation, mas pinaigting ng Olongapo City Police Office sa pangunguna ng ating City Director Police Colonel Claraval ang mahigpit na pagpapatupad ng mga lokal na ordinansa upang mapanatili ang disiplina, kaayusan at kaligtasan sa lungsod. At kabilang nga sa mga tinutukan ng kapulisan ang pagtiyak na nasusunod ang Child Protection Hour para sa mga kabataan upang maiwasan ang anumang panganib sa kanilang kaligtasan. Mahigpit ding pinapatupad ang pagbabawal sa pag-inom ng alak at paninigarilyo sa mga pampublikong lugar bilang bahagi ng kampanya para sa kalusugan at kaayusan ng komunidad. Patuloy ring inaksyonan ang mga residente ng indecent exposure o kawalan ng maayos na pananamit sa pampublikong lugar bilang pagtalima sa moralidad at respeto sa kapwa. Ang mga hakbang ito ay tutugon sa direktiba ng PNP na paigtingin ang law enforcement operations, itaguyod ang disiplina sa hanay ng komunidad at palakasin ang ugnayan ng pulisya at mamamayan. Isinagawa din ng Olongapo City Disaster Risk Reduction and Management Council or CDRRMC ang isang pre-disaster risk assessment meeting na nakatuon sa kahandaan laban sa lindol. At kabilang sa mga dumalo ang mga tauhan mula sa Olongapo City Police Office sa pamumuno ni Police Colonel Richie R. Claraval, kasama sina Police Major Rodel B. Paragas at Police Executive Master Sergeant Eric Von Klee, na muling nagpapatibay sa paninindigan ng PNP na pangalagaan ang kaligtasan ng publiko at maging maagap sa pagtugon sa mga sakuna.
Kasabay ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mahalagang sektor, aktibong nakilahok ang lahat upang palakasin ang koordinasyon, suriin ang posibleng epekto ng sunod-sunod na lindol at maglatag ng mga mahalagang hakbang para sa kahandaan at agarang pagtugon.
Patuloy na nagsasagawa ang mga tauhan ng Olongapo City Police Office ng Oplan Bandilyo bilang bahagi ng pinaigting na kampanya ng Philippine National Police upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at kaligtasan sa mga komunidad. Sa ilalim ng programang ito, ikinakalat ng kapulisan ang mahalagang paalala at impormasyon sa publiko kaugnay ng pag-iwas sa iba't ibang uri ng krimen gaya ng pagnanakaw, snatching, panloloko at iba pang banta sa seguridad ng mamamayan. Layunin ng Oplan Bandilyo na paalalahanan ang publiko na maging mapagmatyag, alisto at responsable sa pagbantay sa kanilang mga sariling ari-arian at kagamitan. Bahagi rin nito ang paghikayat ng mga residente na agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa kanilang paligid upang agad na matugunan at maagapan ang mga posibleng insidente ng kriminalidad.
At partner, patuloy ang Olongapo City Police Office, partikular na ang personnel ng Women's Desk na nagsasagawa ng pangkat-ugnayan Rape ay Labanan Lecture para sa mga estudyante at komunidad ng Olongapo. Tinatalakay din sa nasabing aktibidad ang mga mahahalagang paksa tulad ng anti-illegal drugs, anti-criminality campaign, community anti-terrorism awareness o yung KATA at ang Bawal Bastos Law. At layunin ng aktibidad na ito na mapataas ang kaalaman ng komunidad at mga magulang hinggil sa pag-iwas sa krimen, pang-aabuso at iba pang banta sa seguridad. Bilang bahagi ng patuloy na kampanya ng kapulisan upang mapanatili ang kaayusan sa kanilang nasasakupan.
Sa pagpapatuloy, dumako naman tayo sa pamimigay ng mga safety tips para sa ating mga ka-okay na talaga na mga kapaki-pakinabang. Pero bago yan, partner, nais din natin mabigyan ng kaalaman patungkol sa terorismo. Meron tayong Republic Act Number 11479 o ang Anti-Terrorism Act of 2020. Ito ay isang batas na layuning pigilan, sugpuin at parusahan ang mga gawaing may kaugnay sa terorismo sa Pilipinas. Terorismo ang anumang gawa na may layuning magdulot ng matinding takot sa publiko, sirain ang infrastruktura ng pamahalaan, at sapilitang pilitin ang gobyerno na gumawa o huwag gumawa ng isang bagay sa pamamagitan ng paggamit ng karahasan, pagsira ng kritikal na infrastruktura, pagpatay, pambobomba, paninira at iba pa.
Ang sino mang mapatunayang sangkot sa gawaing terorismo ay maaring makulong ng habang buhay. Ang Anti-Terrorism Act of 2020 ay hindi laban sa ordinaryong mamamayan. Ito ay para sa proteksyon ng publiko laban sa mga banta ng karahasan at terorismo. Ang lahat ay hinihikayat na makipagtulungan sa PNP o Armed Forces of the Philippines para sa pamamagitan ng tamang pag-uulat ng mga kahina-hinalang aktibidad. Maaaring tumawag sa 911 o sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya.
At partner, dyan nga pumapasok yung activity natin na tinatawag na KATA o yung Community Anti-Terrorism Awareness na sinasagawa po ng ating Police Community Relations Personnel from Police Station 1 to 6 na umiikot sila sa ating komunidad at sa iba't ibang paaralan upang ituro ang mga ito, ang tungkol po sa ating terorismo. Kasi po, alam naman po nating lahat na vulnerable ang ating mga kabataan. So sila po yung isa sa number 1 na talagang nilalapitan ng ating, alam na po yung tinatawag nating makakaliwa, na sila po yung nilalapitan talaga nila at doon nagsisimula na mababrainwash.
Apo.
Siyempre, i-open sa kanila yung, alam mo, yung mga problema ng Pilipinas, ang kahirapan, pati sa pag-aaral, kumbaga inaano, doon po sila sinisimulan. Kaya naman po siyempre po ang kapulisan ay patuloy pong umiikot sa ating mga paaralan para sa KATA Lecture. Yan nga partner yung tinatawag nating bisita turo, isang best practice ng Olongapo City Police Office.
Yes, partner.
At mga ka-okay, manatili po kayong nakatutok dito lamang sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko at kami po ay magbabalik lang sa loob ng ilang paalala.
Balitang Pulis Gapo!
Mga ka-okay, tayo po ay muling nagbabalik sa Balitang Pulis Gapo. Dito lamang yan sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko. At sa pagpapatuloy mga ka-okay ay narito ang ating bago, habang at pagkatapos ng lindol safety tips. At ito nga mga tips bago mangyari ang lindol. Siguraduhing matibay at ligtas ang iyong tahanan sa pamamagitan ng pagkakabit ng mga estante at mabibigat na kasangkapan sa dingding.
Maghanda ng emergency kit na naglalaman ng pagkain, tubig, flashlight, first aid kit, mahalagang dokumento at pito.
Gumawa ng pampamilyang plano sa emergency kabilang ang isang ligtas na lugar na pagtataguan.
Alamin at sanayin ang sarili sa tamang paraan ng drop, cover, and hold.
Kaya nga laging tandaan, duck, cover, and hold. Ito naman po ang una kapag habang nangyayari na ang lindol.
Kung nasa loob ng gusali, yumuko sa sahig at magtago sa ilalim ng matitibay na mesa o desk at kumapit hanggang tumigil ang pagyanig. Lumayo sa mga bintana, salamin, salamin na nasa dingding at mabibigat na bagay na maaaring bumagsak.
Kung nasa labas naman kayo mga ka-okay, lumipat sa isang maluwag na lugar na malayo sa mga gusali, puno, poste ng ilaw at linya ng kuryente.
At kung nasa sasakyan naman po tayo, huminto sa isang lugar na ligtas na malayo sa mga tulay, overpass at matataas na istruktura. Manatili sa loob ng sasakyan na nakasuot ng seatbelt habang gumagamit ng elevator.
At partner, ito naman ang kanilang maaaring gawin pagkatapos ng lindol. Una ay manatiling kalmado at unahin ang inyong kaligtasan. Huminga ng malalim at manatiling alerto.
Suriin ang paligid para sa mga mapanganib tulad ng basag na salamin, sunog o tagas ng gas.
Maging handa sa mga aftershock at manatili sa isang maluwag at ligtas na lugar.
Manatiling may impormasyon at sundin ang mga opisyal na tagubilin sa pamamagitan ng pakikinig sa radyo. Iwasang bumalik sa mga nasirang gusali hanggat hindi sinasabing ligtas ng mga otoridad.
Bukod pa dyan, partner, ay dapat maghanda po tayo ng go bag para sa emergency.
Sa harap ng mga kalamidad gaya ng lindol, baha, sunog at iba pa, mahalagang laging handa. Isa sa pinakamahalagang hakbang ay ang pagkakaroon ng go bag o emergency bag na madaling makuha at dalhin sa oras ng sakuna.
So partner, ano nga ba dapat ang laman ng isang go bag?
Ayan, kasama na dyan yung inuming tubig, sapat para sa 3 araw, partner.
At nandyan din ang delatang pagkain at ready-to-eat meals na hindi madaling masira.
Kasama na rin dyan yung flashlight at extra batteries.
At katulad ng sinabi mo kanina, partner, dapat po ay meron din dyang pito para makatawag ng pansin sa oras ng pangangailangan.
Ayan, isama na rin po natin ang face mask at alcohol para sa kalinisan at protection.
At nandyan din po ang first aid kit, bandage, gamot at antiseptic.
Siyempre, partner, nandyan ang personal hygiene items. Ayan, sabon, tissue, toothbrush, sanitary pads, at iba pa.
At partner, napakahalaga, huwag din po kakalimutan ang power bank or extra charger.
Ayan, kasama na rin po dyan yung emergency flashlight, candles, and mga posporo.
At nandyan din ang kopya ng mahahalagang dokumento, partner, ang ID, birth certificate, contact list at iba pa.
Siyempre, isama natin dyan, partner, extra damit at kumot, raincoat, ayan.
At isa to sa pinakamahalaga, partner, ang emergency cash.
Siyempre, nandyan din ang notepad at saka yung ballpen kasama.
Ayan naman, partner, so sinasabihan natin, nire-remind natin ang mga ka-okay at tagapakinig ngayong umaga na ngayon pa lang po ay simulan natin ang paghahanda ng go bag. Alam ko po napakadaming laman yan pero hindi naman po agad biglaan, pero sana po ay mapag-ipunan natin, mapaghandaan at maunti-unti po nating malagyan ang ating go bag. Ang iba po ngang mga katulad sa Manila, meron na po, <laughs> ayan, meron na po tayo nagbibigay ng libreng go bag sa ating komunidad.
Ayan, opo.
At syempre po, bilang parte po ng pamayanan, obligasyon din po natin bilang
Mag-ready talaga, oo. Hindi naman lahat ng pagkakataon ay mabigyan tayo, pero bilang isang mamamayang responsable para sa kaligtasan ng ating pamilya, eh, pag-ipunan, unti-unti nating i-provide ito nga go bag na sinasabi. Napakalaking tulong po nito in case of emergencies. Ayan, ano sa balita, lahat na lang po may pagyanig. Ayan. So,
Yes, partner, katulad nga dyan, relate natin kaninang madaling araw lang, meron po tayong magnitude 5 sa Masinloc, Zambales.
ayan.
Na naramdaman din ata hanggang dito sa Olongapo, pero dahil madaling araw, tulog ang mga tao.
So, tulog, oo.
Kaya yun, partner, mga ka-okay, stay prepared, stay safe. Ang pagiging handa at maagap sa panahon ng sakuna ay mahalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng ating mga pamilya. At anumang emergency, laging tandaan ang tatlong numero, dial 911. At yan po ang ating mga safety tips for today na may meron tayong napulot na aral at mag-ingat po tayo lagi, mga ka-okay.
Para naman maging updated sa iba't ibang aktibidad at accomplishment ng Pulis Gapo ay paki-follow o like ang aming FB account, Olongapo City Police. Please follow also our Facebook page at PulisGapoDisiplinado. Also, we do have our YouTube channel at Olongapo City Police Office.
At naisin po namin i-promote ang programang Sumbong Nyo Aksyon Agad Lunes hanggang Biyernes alas 12:30 hanggang 1:30 ng tanghali. At ganun din ang Police News Network Facebook page. At syempre, paki-like din kung saan po tayo nakikinig ngayon ng 97.5 DWOK News FM.
At yan po ang hatid naming mga mahalagang impormasyon mula sa Olongapo City Police Office. Maraming salamat po sa oras ng inyong pakikinig sa ating programa ngayong umaga. Laging tatandaan ang usaping kaligtasan ay usapin ng bawat mamamayan. Ako po ang inyong Pulis Gapo, Police Staff Sergeant Beverly Joy Malubay.
Muli po ang pamunuan ng Olongapo City Police Office sa ngalan ng aming City Director, Police Colonel Richard Rodriguez Claraval. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa pamunuan ng Subic Broadcasting Corporation at sa himpilan ng 97.5 DWOK FM. At sa aming station manager, Ma'am Amelia Jane Gordon. At sa kasama po namin ngayong umaga kay DJ Max, sir, thank you. At syempre po kay Sir Mel, kay Sir Andrew, salamat din po. And thank you for giving us a valuable opportunity to amplify our Police Gapo accomplishment reports and activities. At syempre po sa ating mga tagapakinig, sa ating mga, yan, sa ating mga namamasada dyan, mga nanay na naglalaba, nanunundo ng anak, nagluluto ng pananghalian, at sa mga walang ginagawa dyan at nagchi-chill-chill lang, isang magandang umaga sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Ayan, salamat po sa walang sawang pagsuporta sa amin upang maitaguyod ang aming layuning protektahan at pagsilbihan ang ating mga kababayan dito sa aming pinakamamahal na lungsod, dito po sa lungsod ng Olongapo. At muli ako po si Police Master Sergeant Rosalyn B. Ferrer at magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig sa ating programa tuwing Huwebes ng umaga dito lamang sa Balitang Pulis Gapo.